Guys, diri may hapon guys, na mi diri karon guys, oh, mga ligo. Mao diay ni oh, si Kirby. Friend ni Sanaya. Oh. Guys, mao ni ka. Paki-follow lang ko guys ha. Mao ni ang konduktor ni Amay sa nag-birthday karon. Na, yan ang konduktor. <laughs> Na si Busing oh. Walang pera. <laughs> Yari dahil oh. Gi-back up ni sa anak ni Mari. Ana. Dami sa taas. Taas nito sa silong. Na, yahan ni tanan. Back up din ni sa anak ni Kumari nga katong kwartahan niya nga anak. Mm. Na mo anak ni Mari ang nag-back up anak. Asawa din na sa akong anak oh. Anak. Sa taas. Ah, nanungkab na akong apo now. Nungkab na. Nungkab na siya oh. Oh. Na yang mamakakay, di lang siya mapil kay kuan mo na yang mamakakay niya. Ana. Ah. Okay, tanawa kay. Gitukoy na niyang iring oh. Oh. Na, mo ni. Kami sampa rami diri ah. Kay naman akong anak. Mm. Na nalingaw siya oh. Nalingaw, nalingaw. Nalingaw siya. Mm. Diri mi nangaligo hari. Mm. Mm. Naligo mi sampa lang mi diri ah ha. Sampa lang mi. Uban mi sa akong anak. Mm, hari. Nindot og view.
Gang.
Ato.
Ayaw sa, ayaw sa. Ayaw sa Kaira. Mali, dili man dai pwede diri magluto nya napa may ratanan diri.
Mao ni. Ito, nindot diri ilahang dagat oh.
Na kay mahiraman diha kuan ga kanang uling nga gamit ng kahoy kanang kalan.
Kay makita ilang syudad. Na diha. Diri di mi guys. Oh. Mag-overnight di ni sila. Unya na pud niya update na ko unya gabi eh. Ari oh. Nindot diri ilang kuan. Dagat oh, daghan na nga ligo kay Domingo man gud ron. Na nagkumbo. Ah. Pero diri sa mo ang gikuan na nag-private sila. Ara oh. Ah, nara day na among ka mga kauban. Kauban ako niya tanan nagakalo ako ng umagad. Mo na ang bana ni Leah. Mo ni tibok balay iyahang gi kuan sa iyang maguwang gi Gikuha. Diri mi. Mag-overnight ra mi diri ah nya. Bye-bye. Update na lang ko niyang gabi eh. Naay videokehan diha. Naay upat ka kwarto. Naay V I P kanang nakasalamin. Diha.